Yun, muli maraming maraming salamat siyempre sa banda ng Kitsuka Band dahil nga dalawang araw tayo magkasama. At maraming maraming salamat sa pagtitiwala, sa pagkuha nyo lagi sa beejam Lights and Sounds. At saka yun, kanina bumawi tayo, wala tayong masyadong feedback. Kanina napaka okay yung venue natin, hindi tayo masikip ngayon dahil nga kapag masikip. Pero yun nga, maraming maraming salamat sa patuloy na pagkuha sa akin. At saka syempre happy birthday kay Boss Brian. At saka ayun, kay Jack, kay Sel, kay Choi, at saka syempre kay Idol Mon. Napakalupit na ngayong nasyuba niyan. At saka syempre, bagong magtugtugan na ganyan, magbababa muna kami ng gamit. At ito na nga, ang umpisa natin, tabi ng iglesia sa may Bulian Sentro. At yan, nakita nyo naman. Kasama natin si Insan John John at saka si Justin ulit niya. At si Insan John John eh, medyo wala nga raw siya masyadong ginagawa ngayon. At yan, siya muna yung sinama natin para kahit papano mag-enjoy-enjoy din at saka yan, makashot-shot ng konti. At medyo ako'y masama talaga pakiramdam ko. At ayan, hanggang ngayong gabi, dalawang araw na sunod-sunod. Siguro may pilay laki ko. Hindi, ewan ko, basta. Tapos kanina uminom ako ng BioBlue. Ang pait-pait ng paglasa ko ngayon sa Alfonso kahapon. Ang sarap-sarap ng Alfonso. Pero ngayon, ba't yung ako ngayon pait? Tsaka yan, simpleng setup lang yan. Pero kumbaga, mini pool band sila eh. Ang gamit ni boss ay e-drums. So tsaka yan, pagka setup namin, patugtog lang kao kayo dyan. Si Justin na nagpapatugtog at yan, tumambay ako rito sa may truck. Napakalamig dyan. Napakalamig nung hangin dyan. Napakalakas ng hangin. At tsaka yan, nakaganyan lang naman ako. Medyo nga giniginaw-ginaw ako dahil nga masama yung pakiramdam ko. Naku, humiga na lang ako dyan sa truck at dapat na matutulog ako. Naiidlip ako pero bigla namang umaraw na matindi. E di yun. Naghanap-hanap ako ng tatambayan ko. Yan. Basta napakasarap nung kita nyo naman yung galaw-galaw nung kawayan na yan. Napakasarap siguro talaga pag may kawayan ka sa malapit sa bahay nyo. Tsaka syempre yan. Kala nyo kung ano ginagawa ko dyan. No? Hindi, nakaupo lang ako dyan. Tapos, syempre may mga napapakinggan tayo na lesson o tungkol sa nature. Yan, tatanggalin mo yung tsinelas mo, tapos iga-grounding mo eka yung sarili mo. Basta yung paa mo, kailangan walang sapin, tapos tatapak mo talaga sa lupa. Mga ilang minutes lang, parang ganon. Para nakakaroon ko ulit ng connectivity sa nature. At sana makapag-nature tayo ulit sa mga susunod. Tsaka yun, maraming maraming salamat syempre sa Kitsuka Band at saka sa kila Ma'am, kila Sir Brian sa patuloy na pagrenta sa atin. Ito ang tugtugan nila.
Yon, muli maraming maraming salamat sa banda ng Kitsuka Band, sa kay Sir Mon, kay Sir Jack, kay Sir Choi, at saka syempre kay Ma'am Isel. Ayun, sa mga tropa natin dyan na kailangan ng full band, acoustic band, pwede nyo pong i-follow at subscribe yung kanilang FB page, ang Kitsuka Band. Ayan. Maraming maraming salamat muli. At saka sa mga tropa natin yan. Basta kontakin nyo lang po sila sa kanilang page. Napaka-solid niya, napakalupit niya.